Sa bidyong ini, mahiling ang pagkakabunggo kan sarong motorcycle rider sa sarong siklista sa Barangay Aquino, Bulan, Sorsogon, alas 6:10 ning aga kan nakaaging Lunes, Setyembre 18. Sa kusog kan pakakabangga, luminasik ning nagkapirang metro ang siklista asin ang motorcycle rider na nagsapo ning lugad sa manlaen-laen na parte kan saindang hawak na tolos man na ipigdalagan sa ospital. Binisto ang siklista na si Eduardo Escote, 65 anyos na residente man kan nasambit na barangay. Mantang ang nakabanggang motorcycle rider, iyo si Gilbert Gonzales, 21 anyos kan Barangay Kalumagon, parehong banwaan.
Conscious man, sir, nakalakaw man po ang sayo, medyo nakaipit po siya sa ano, sa may tricycle po. Sini, sir, magsunod na lang po sa mga batas trapiko nan magluway-luway na lang po sin mga ano, sin padalagan para po makaiwas po sin ano, sin aksidente po.
Sa Labo, Camarines Norte, gadan ang 33 anyos na paraomang si Gistoni Guzman y Espina, kan Barangay Malangkaw, Basud, kan mabangga ang kasabat na motorsiklo sa kalabaan kan Maharlika Highway sakop kan Barangay Talubatib, alas 7:05 ning banggi kan nakaaging Domingo, Setyembre 17. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan paraoma ang nasambit na dalan, nakaong kani ang ibong na linya, rason ngani mabangga kani ang kasabat na motorsiklo na pigmamaneho kan 20 anyos na si Raymark Borromeo, kaiba ang backride na si Joseph Ibale, 35 anyos. Naidalagan man tulos ang tulong imbuweltong persona sa ospital, alagad pigdeklarang dead on arrival ang nasambit na paraoma. Sa Manito, Albay, alas 5 ning hapon kan parehong aldaw, pig-aragapan man ang motoristang ini na suminemplang sa dalan. Tulos man na naidara sa ospital ang biktima, huli sa sinapong lugad sa pandok asin hawak. Paorotrong patanid kan otoridad sa mga motorista, maging defensive driver, ngani maibitaran ang aksidente sa tinampo, asin may bawian ning buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.